For today's video, uh, puntahan po natin yung mga uh, pananim ko na tinanim. Matapos matapos ang bagyo, tingnan po natin kung ano, ano nang nangyari. Medyo makulimlim kasi may bagyo. Yan po. Baha na. Tingnan nyo na po, tingnan naman yung ano, yung saging natin, oh. Guys. Yung mga kamote siguro makakasurvive yan kasi uh, kahit nasa tubig yan. Tingnan naman ang ating kamatis. Yun po. Di, di po tayo makakapasok ngayon dyan kasi baha. Pasok tayo maya-maya. Siguro. Yan po. Kawawa naman. Maya-maya punta, pupunta na po natin yung isa pang mga pananim na patola, sili, at iba pa. Yun. So yun, dito na po tayo. Yun, makita po natin yung mga sili. Yan. Apat po sila. Medyo lumalaki na po sila. Yan po ang halamang sili. Yan po. Yan. Ito, ito naman po yung sumingi. <laughs> Yan. Sumingi na sili. Ito po, ang halamang talong. Yan po. Medyo lumalaki na siya. Yan. Ito naman po, halamang patola. Yan po, medyo namumunga na siya. Ito naman ang halamang kamatis at malunggay. Ayan, lumalaki na din sila. Ito naman yung malunggay, masyadong malusog. Ayan. Mga sitaw. Katabi ng patola. Ito ba ng halaman namin?
Papaya, kamote at talino. Yan po sila, nasa iisang lugar. Ito naman po ang aking mulberry. Yan po, tumutubo na siya. Kapit na siyang magkadahon. Ito naman, kamatis uli. Yung maliliit na, maliliit pa po sila. Yung sili. Yan po. Yan po yung mga halo-halong halaman. Meron po tayo dyan kangkong, aplan, pichay, saluyot. Yan po, maliliit pa po sila. Puntahan po natin ang aking ano, ang aking okra. Yan po, malalaki na po. Medyo mahangin. Ang halamang sili. Green bird. Namumunga na siya. Ay, bumunga na pala. Okra ulit. Yan po sa itaas, may nakatanim na palya. Yan po. Uh, sa mga ano, yan po yung pinakaunang tanim na nandito yung palya.